Kung ilan yung magiging anak natin.
Clara, sex?
Tapos, tapos ito yung gagawin mo sa akin!
Sex lang yan! Sex! Okay? Sex! Ikaw naman ang mahal ko eh!
Huwag mong masabi-sabi na mahal mo ako! Kung mahal mo ako, hindi mo magagawa to sa akin! Bakit? Why, why did you even ask me to marry you? Hindi mo naman pala kaya maging faithful sa akin.
Yun ba pinagmamalaki mo, ha? Yung kasal? Ha? Ano, ayaw mo ikasal? Eh di wag!
Ano?
Huwag tayo magpakasal! Ikaw lang naman nakatapagpasal sa akin eh! Hindi naman ako eh!
A woman like you?
A woman like me? Huh?
Yes, a woman like you.
Ano ba ako?
Ha, anong karapatan mo magalit?
Ano bang akala mo sa akin?
Ha, anong karapatan mo magalit? Anong karapatan mo magalit? Ha? Di ba ikaw nagsabi? Di ba ikaw nagsabi na ayaw mo maging kabit? So why you acting like such a jealous mistress, ha?
Magtitiis ka pero hindi ka magsasalita. Kaya ko bang basahin yung iniisip mo? Kaya ko bang hulaan yung nararamdaman mo? Tapos sasabihin mo ako yung may pagkukulang?
Dahil dapat alam mo kung ano kailangan ko.